Hi everyone! So dahil malapit na nga ang graduation day, tuturo ko lang sa inyo kung paano ko nga ba ginawa yung makeup look ko before nung last year, graduate din ako. So ayan, sobrang mura lang ng mga makeup na ginamit ko dyan.
Hindi siya nakagraduate. Ayan. Sabi ko sa sarili ko, kapag graduate ako, kailangan kasama ko yung tatay ko na tutungtong sa stage. Uy, sabi ko di ako iiyak eh. Bago nga ako umakyat sa stage, ang sabi ko kakaway ako para sa mga followers ko na nag-aantay ng graduation day ni Eryan. Kaya naman, hi everyone! Graduate na si Eryan. With honors nga pala ako guys, I hope you're proud. Huy, pinalapit pa nga ako ng tatay ko dyan dahil nga magpipicture pa.
Nagtrending din yung video ko ba, parang umabot yata ng two million yung views ko dito. So tuturo ko sa inyo kung paano ko nga ba ginawa yung ganitong makeup. So murang-mura lang yung mga products na gagamitin natin. Hi everyone! So today mga bre, dahil nga mag-graduation na, and kakatapos ko lang graduate nung nakaraan taon, tuturuan ko lang kayo kung paano ko nga ba ginawa yung makeup ko last year nung graduate ako. So yung mga gagamitin nating makeup ngayon is yung mga murang makeup lang and yung mga affordable lang para sa mga estudyanteng kagaya ko. Kasi alam ko nung gagraduate pa lang ako, wala rin naman akong budget para sa mag-makeup sa akin. So ang ginawa ko is minakeupan ko yung sarili ko and ilang araw ko rin pinagpraktisan kung ano nga ba yung makeup ko nun. So ngayon, tuturo ko sa inyo para hindi na kayo mahirapan kagaya ko last year. So before kayo mag-makeup, i-prep nyo muna yung skin nyo. Kung meron kayong moisturizer, mas maganda. Mag-moisturizer na muna kayo before kayo mag-primer. Or kung wala naman kayong primer, okay na, diretso na tayo sa pag-makeup. Hindi rin ako gagamit ng um, foundation since wala naman ako nun and hindi rin ako nagpa-foundation. Ito yung ginamit kong makeup before nung graduate ako. Kasi ito talaga siya, hindi pa siya nauubos. Wala kayong brush or brushes, okay lang naman kasi ako kinakamay-kamay ko lang din talaga yung makeup ko. Ayan, meron akong brushes dito na seventy-five pesos lang yata. Pero hindi ako gagamit ng brush ngayon dahil hindi rin naman talaga akong sanay. So, wag tayong mag-emehan dito. Hindi ko kayo na-encourage guys na bumili ng um, makeup ngayong graduation day nyo. Kung ano lang yung meron kayo dyan, ay lang yung gamitin nyo. Okay na okay lang din naman yan. And ito naman is optional lang siya. Contour ko lang tong face ko para medyo maliit lang siyang tignan. Pero kung wala naman kayong contour, okay na okay lang din. Kasi ako, nung grad graduation day ko before, hindi naman ako nag-contour. Maglalagay na rin ako na itong blush on sa face ko. Ito is cream blush. Pero later maglalagay pa tayo ng powder blush. Maglalagay lang ako ng brown eyeshadow sa aking nose. Para lang tumangos-tangos lang onte kasi hindi naman pointed nose yung nose ni Eryan be. After ko mag-nose contour, maglalagay naman ako nitong powder from Doctor Sensitive. Yung gamit kong powder blush nung graduate ako nung nakaraan taon is Says Ladies. Kalimutan ko palang magkilay be, pero pwede pa natin yung ihabol. Dito lang yung ginagawa ko sa kilay ko. I-fill in ko lang siya dito.
Di kasi talaga ako marunong magkilay, be, kasi nung graduate ako, hindi ako nagkilay. Pero if ever lang na gusto nyong magkilay, maglagay na rin kayo. Tapos, babrush ko lang siya. Pagkatapos ko magkilay, maglalagay naman ako ng brown eyeshadow. Ayan. Light muna tayo and then pa-dark yung dito sa gilid ng eyes natin. So, umpisahan nyo muna dito sa pinakagilid para dito mapapoint yung pinaka-powder para hindi siya harsh pagdating dito sa unahan. And basta para lang hindi siya maging harsh, dito lang kayo magsisimula parate sa pinakadulo and then ikakalat niyo siya ng ganyan. Hindi pala ako ano guys, hindi ako pro sa pag-makeup. Tuturo ko lang sa inyo kung ano yung alam ko. Para lang, yun, kung wala kayong budget sa pagkuha ng makeup artist, at least kahit makapag-makeup kayo ng sarili niyo. And then after nun, kapag na-blend nyo na, dito naman tayo sa mas dark na color. And maglalagay naman tayo ng darker color dito sa gilid ng eyes ko para may dimension siya. Wow, dimension. Ikakalat na natin siya. Nakikita niyo mabubuhay na yung mata ko kapag naglagay na tayo ng contact lens. So, ganito lang ako maglagay. Kinakamay ko lang. Ayan. Itong gamit kong contact lens is yung gamit ko nung graduation day. So, buhay pa siya and hindi ko alam kung expired na ba to o ano. Lalagay na rin pala ako ng um, tawag dito, glitters. <laughs> Glitters. Maglalagay na ako ng highlighter sa aking eyes. Dito lang sa may bandang gitna. And kaya nga pala puro brown yung ginagamit ko sa mata ko para kahit na anong suotin kong damit or suotin yung damit is bagay siya sa outfit nyo. Magka-curl lang ako ng lashes ko and then kung meron kayong pinakamurang mascara na alam nyo, okay lang na gamitin nyo yun. Basta yung wag lang kumakalat or yung nagpa-panda eyes kayo. Graduation ko nga pala be, hindi ako nag, nag, naglagay ng false eyelashes kasi kulang na ako sa time nun and wala rin akong false eyelashes nun kasi wala akong mahanap. Pinapalan ko na lang yung lashes ko and now tatanggalin ko na yung aking binake sa aking face. Ayan. Tapos maglalagay na ako ng blush dito. Ayan, kukunin ko lang tong tatlong blush and then pagpag. Tapos, ayan, itumpok mo siya dito, be. Hindi ako nagbablush dito kasi parang magmumukhang mataba yung pisngi ko. Talagang plakado yung blush natin. Maglalagay naman ako ng highlighter sa aking nose para magmukha siyang pointed nose. Maglalagay na rin ako dito. Mag-lipstick lang ako and then papatungan ko lang siya ng lip tint. Yung gamit kong lipstick before, ito pa rin yung gamit ko ngayon. As in, ito pa rin yung ginamit ko nun and pudpud na siya ngayon. Ayan, wala na siyang laman. Pahid natin dito. Sa loob. Pero spread natin siya.
Ayos ko lang hair ko kasi pampadagdag din to sa magiging look natin. Ganito yung ginawa ko ng graduation ko. As in, ako lang talaga yung nag-asikaso sa sarili ko. Asikaso talaga ako ng malala. Ayan, ganyan. And then, kakurl natin siya paloob. Tapos, ayan. Diba, nagkulot siya. Ayan, mas okay para sa akin yung ganitong hairstyle kasi para hindi magugulo kapag pinatungan ng graduation cap ba yung tawag doon. Hindi kami naglagay ng graduation cap before kasi hindi ko yun alam. Pero, ayan, ganito yung hairstyle na ginawa ko nun. Pero humaba na yung hair ko ngayon. So, ayan. Ayan, comment nyo naman sa comment section be kung may natutunan ba kayo sa vlog ko. Kasi kung wala, iiyak talaga ako kasi ang tagal kong ginawa to. Mukha lang maikli, pero matagal siya. Diba? Ang ganda. Kahit na anong contact lens, guys, pwede nyong gamitin. Yun lang, guys. Nagpalit ako ng contact lens. Pawis na pawis na ako, as you can see. Ayan. Kaya, wala kasi akong ventilador para hindi maingay. Bye-bye na and mag-comment kayo dyan sa comment section kung nagustuhan niyo yung makeup ko kasi ang hirap and ang init. Ayan, pawis na pawis na ako. Bye!